Dalawampung priority bills target maaprubahan ng Senado sa pagbabalik ng sesyon ngayong araw. Naritong NEWSCOOP ni Angelo Baino.
Kumpiyansa si Senate President Juan Miguel Zubiri na makapagpapasa ang Senado ng dalawampung priority bill sa ilalim ng Common Legislative Agenda of Legislative Executive Development Advisory Council bago matapos ang second regular session ng nineteenth Congress sa Hunyo. Sinabi ni Senator Zubiri na nasa tamang landas ang Senado pagdating sa pag-aproba sa mga panukalang batas na prioridad ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior kapwa sa L E D A C at sa kanyang State of the Nation Address. Nabatid na ipagpapatuloy ng Kongreso ang mga sesyon ngayong Lunes, April twenty-nine. Dagdag pa ng Senate President, apat sa dalawampung hakbang ay malapit ng maisabatas, habang ang natitira naman ay para sa Bicameral Committee approval o naghihintay na lamang ng committee approval. Samantala, ang panukalang batas sa Anti-Agricultural Economic Sabotage Act at ang panukalang Self-Reliant Defense Posture Act na priority measures ay parehong naghihintay ng pag-aproba ng Bicameral Conference Committee. Habang ang Academic Recovery and Accessible Learning Program Act ay naaprubahan na sa pinal na pagbasa at ipinadala sa kapulungan ng mga kinatawan para sa aksyon. At yan ang aking NEWSCOOP. Ako si Angelo Baino, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.